Ay, ma'am. Ah, huwag ka lang matakot sa akin, ma'am. Mabait naman akong tao. Kasi ma'am, okay lang madisturbo lang kita kahit saglit lang, ma'am.
Okay lang.
Ah?
Okay lang.
Kasi may dala akong gitara ba, mag-awit kasi ito lang trabaho ko ba. Magharana ako ng mga katulad kay ganda mo. Wow. Ano, kasi may pang-ipon kasi ako. Ha? Hindi kita na-disturbo, ma'am.
Okay lang.
Ha?
Nope.
Ang ganda mo, ma'am. Ah, maganda ka, ma'am. Ma'am, okay lang, ma'am. Makiupo ko dito, ma'am.
Okay lang.
Baka magalit ng jowa mo, ma'am. Ha? Majowa ka na? Wala? Bakit wala kang jowa? Sobrang ganda mo ba? Ha?
Really, nigga?
Ma'am, kasi ma'am, ganito lang hanap buhay ko, ma'am ba? Ano, gusto ko sana maipon ba? Kasi may pambili ako. Kahit magkano lang, ibigay mo sa akin, ano, kasi iipon ko ba? Pambili ko kasi ng typewriter. Alam mo typewriter? Hindi mo alam typewriter. Yung type, yung ano ba?
Nope.
Sira kasi yung typewriter ko. May typewriter ko sa amin eh. Tapos sira kasi. Kaya ganito ako, nanghanap ng pang-ipon ba? Kasi yung gumano ng typewriter ba, pag tinype ko, pumapatak na sa typewriter, type na kita.
I love you, baby.
Taga saan ka, ma'am?
Taga Labangon.
Ah, taga Labangon.
Oh.
Ah, anong pangalan, ma'am?
Lian.
Lian? Ah, Lian. Rajin po. Ano, Lian?
Lian.
Lian ng buhay ko. Bakit nag-isa ka, ma'am?
Practice man gud ni.
Ay, may kasama ka pala.
Oh.
Baka magalit mga kasama mo ba? Na nilapitan kita. Awitan lang kita, ma'am. Ah, dahil ang ganda mo ba? Ang ganda ng mata mo.
Char.
Ah, may kasama kang kasin. Kasintahan ba? Ah, <laughs> awitan lang kita, mama. Para to sa'yo. Kapag nakita ka, ako'y nahihiya. Kapag kausap ka, ako'y namumula. Sabi ng puso ko, ako'y in love sa'yo. Sana ay mahalin mo rin ako.
Alam mo itong kanta, hindi mo alam? Pagkasama ka, wala nang pangamba. Nais kong sabihin, minamahal kita. Di sinasadya, biglang nasabi mo. Sana ay mahalin mo rin ako. Kay sarap pala ng ibigin mo, para bang ulap ang nilalakaran ko. Simoy ng hangin na dumadampi sa buhok mo.
I think I'm falling, falling in love with you.
Nagsasabing mahal mo pa rin ako. Bakit ba tayo'y pinagtagpo? Sana wala nang wakas ang pag-ibig natin ito. Marami mang hadlang ang dumating sa isipan mo, nagsasabing mahal mo pa rin ako. Mahalin mo pa rin ako, kay dami na ng hadlang. Mahalin mo pa rin ako. Mahalin mo pa rin ako. Ayos ang kanta ko. May ibigay ko sa iyo nga. Dahil binigyan mo ko ng time ba, dahil ang bait mo, sobrang bait mo, at saka, totoo, maganda ka. Sobrang ganda. Saglit, ma'am. Flowers for you, ma'am.
Hindi ko naman akalain Na
Paalam na po ako, ma'am. Ingat ka dyan, ma'am. Sana dumating yung hinintay mo. Bye-bye.
Thank you po, thank you.
Bye.
Na ang tulad mo ay aking makilala.